Power window. Meron yung kabila. Ayan. Dito, wala. Wala. Ayaw gumana talaga yung isang pinto niya, kaya yan, kinalas ko na kasi yung problema yung motor. Napwersa kasi yung motor niyan, kaya uminit. Kaya yung rewind niya sa loob, kumbaga pag uminit yan, humihina. Tsaka yung parang uh, kapasitor niya sa loob, yun yung problema. Kaya pinalitan ko na sa ano, pinalitan ko na ng bagong motor, power window motor. Kinabit ko na yung ano, bago kasi yung luma wala na. Mahina na, hindi niya na kayang umikot. Kaya ito bago to, sigurado. Ang lakas ng akyat baba nito. May tatlo lang pala na screw yan na tornilyo. Tapos yung isang side niyan, meron yan spacer sa pagitan ng uh, uh, mechanism na yan, ng door riser na yan. Tsaka yung motor, meron yan washer. Ayan. Ayan, yung washer na yan. Yan, ito. Ito yung washer niya. Yan. Kailangan ibalik din yan. Kasi minsan kasi pag mga bago ka lang nakabaklas nito, minsan hindi na na ibabalik to. Kaya malayo yung pagitan, napipwersa yung motor. Yun. Nalaglag pa. Umiksik sa loob. Nakalagay yan sa pagitan ng ano na yan, no? Uh, power window mechanism na ito. Tsaka yung sa motor. Parang kalso sa dyan. Kumakalso sa dyan para hindi mapwersa yung ano, yan, ano, yan, sa pagitan ng motor siya saka yung uh, door riser mechanism.
Malalaman mo naman yan pag kinalas mo kasi yung tornilyo dyan na isa mahaba, yung dalawa pareho yung haba. Isa yung mahaba dyan, yung nakalagay sa washer na yan. Ayan. Higpitan natin. Kasi yung problema talaga yung motor lang. Yung power window motor niya. Yan yung problema kaya ayaw umangat yung kabila. Kasi ano siya, gumagalaw yung pinto konti, yung salamin paangat pero hindi niya kaya. Baga napuwersa na yung motor, uminit na yan. Humina na yung rewind niya, tsaka yung uh, iba niyang pyesa sa loob. Kaya pinalitan na lang natin para matapos ka para matapos ka agad, makabiyahe na. Kasi hindi pwedeng tumagal kasi per biyahe yung driver. Ayan. Okay na yan. Ikakabit na natin to sa pintuan. Pati yung ano, nasira na rin kasi napwersa yan kasi uminit yung power window switch. Kaya ginawa ko dyan, pinalitan ko na lang din yan. Yan. Yung tornilyo ng uh, bracket ng ano, power window mechanism o power window door riser niya, limang tornilyo yan. Maiksi lang. Phillips screw yung tornilyo niyan. Ayan, limang piraso yan. Tatlo sa taas, dalawa sa baba. Ayan. Okay. Ito lang talaga yung problema niya. Yung power window motor. Kaya ayaw gumana yung kabilang pintuan niya. Yung salamin. Ayaw mag-akyat baba. Uh, no choice. Palit tayo ng power window motor. Kasi sa mga ano kasi sa passenger side kasi ito eh, sa mga pahinante kasi siyempre yung iba kasi pag nagbukas sara kahit alam na Ayaw umakyat kaagad, pipilitin yon na i-ano, pinipilit na iangat baba. Yan, sinisintro ko lang yung screw. May dalawang screw yan dyan sa may uh, holder ng salamin. Ayan, may screw yan dyan, dalawa. Yan yung nag-hold ng salamin para hindi malaglag. Glass holder. Ayan. May dalawang Phillips screw yan. Higpitan lang natin. Okay. Kabila, natakpan. Kailangan natin iangat. Angat baba para, ayan o. Yan yung screw, yung yan, kabilang side, mayroon din yan. Ito. Saka yun doon sa likod, ah, sa kabilang side niya. May dalawa rin doon. Kabilaan. Okay, kakabit natin yung power window switch niya. Ito yung bago. Ito yung luma, oh, yan. Ayan na, gumana yung luma na yan kasi uminit na. Kasi nung sinubukan ko na iangat baba nung hindi ko pa napalitan ng motor na to, umiinit yung switch. Ibig sabihin grounded na. Kahit sa bago ayaw na rin gumana. Na-testing ko na din. Kaya binilang ko na rin yan. Pinalitan ko na rin ng bagong power window switch. Yan yung screw. Glass holder niya. Glass holder screw. Yan, dito yung kabila. Yan, yan. Dalawa rin to. Yan. Okay, gumagana na, bumababa.
Okay. Okay, ayos na. Ayan oh. Akyat. Ayan. Sumasagad na pataas. Tapos yan, pababa. Ayan. Actually, baliktad pa nga yan eh. Yung akyat baba ng switch. Pag pinaakyat mo, pababa yung salamin. Kaya ginawa ko dyan, binaliktad ko lang yung wire. Ayan, sa may socket na yan. Binaliktad ko lang yan. Huhugutin lang yung ano dyan, yung socket. Hindi ko lang naipakita sa ano, sa video. Okay, okay na yan. Ayos na. Tapos baba na. Okay, okay na yan. Binalik ko na yung mga cover niya. Lahat-lahat. Ayos na yan. Ayan, gumagana na taas baba niya. Thank you sa panonood nyo. Kung nakarating kayo dito sa video ko, please pa subscribe, comment, like. Thank you guys.